Ito guys na Shutter Abbas. Ang gusto kong kumain ng fish. Ang laki guys ng fish. Ang laki ng fish oh. Kompleto rin pala. May tinapay rin pala to. Let's eat guys. Ang green rice nila. Biray na muna natin tong tinapay. Ayos. Rated natin to. Itong fish na to eh, pang tatlong araw na to eh. Dalawang malaki. Maganda nila kumain sa bahay talaga. Pero biray na natin. Sarap. May kamatis pa siya. Ano ba tawag nito? Yung tinapay na to. Chapati. Lagyan natin sa fish. May onion, lemon, cucumber. Este sili pala eh. Okay na to at hindi oily. Rating natin, siguro 7.9 over 8, ay 10. Pero nung taga ko, yung 25 na tinapay lang tsaka fish, naging 40 na may rice na. Ba't kaya yun? Crunchy itong ano eh, fish. Yung tinapay guys, lagyan natin ng onion, tsaka fish, nandito na. Yung pagkakaiba ng fish nila doon sa Biryani Corner, ito, deep fried. Yung sa Biryani Corner, ano, deep fried na medyo, yung piniprito na malut, ano rin, fresh na prito ito. Ito kasi may arena.
Kaya pala 40 riyal binayaran ko kasi dambuha lang dalawang fish. Dalawa yan, no? Itong kanin, dambuhala rin. Grabe. So guys, stop na akong pagkain. Yung fish di ko na ubos. Ba, take out na lang. Ba, itong rice, take out na lang. And baka to 3 araw ba sa akin. Right? Nakatipid na ako. Bye-bye. Subscribe yung YouTube channel, Dennis MTV. Follow my Facebook page, Dennis Sarmiento Mota. Bye-bye.